Ang Estados Unidos at Pilipinas ay kasalukuyang nag-uusap tungkol sa pag-deploy ng mas maraming missile system sa ating bansa. Hindi na ito simpleng military aid. Hindi na rin ito basta joint exercise. Ito ay konkretong hakbang na magpapalakas sa depensa ng Pilipinas, lalo na laban sa tumitinding tensyon sa South China Sea. Hindi ito chismis. Dito, tapat at malinaw ang usapan. Kung gusto mong malaman ang mga bagay na hindi kadalasang pinag-uusapan, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman. Ano ba ang pinag-uusapang mga armas? Una, ang Navy Marine Expeditionary Ship Interdiction System o NMESIS. Isang makabagong coastal defense system na kayang magpalipad ng anti-ship missiles mula sa malalayong distansya. Ang target nito, malalaking barkong pandigma. Sa madaling salita, kaya nitong hadlangan ang sinumang pumasok sa ating karagatan nang walang pahintulot. Pangalawa, ang Typhon Missile System. Mas advanced ito. May kakayahang magpalipad ng surface-to-surface missiles laban sa lupa, himpapawid, at barko. Ibig sabihin, multi-purpose, pwedeng pang-depensa, pwedeng pang-atake. Kung maitatayo ang mga ito sa Pilipinas, magiging bahagi tayo ng mas malaking missile shield ng Amerika sa Indo-Pacific. Ngayon, isipin natin ang epekto. Kapag may nakatayong NMESIS o Typhon sa Luzon, mabilis nitong maaabot ang mga choke point sa South China Sea. Kung nasa Palawan naman, direktang matutukan ang Spratly Islands, kung saan aktibo ang militar ng China. At kung ilalagay sa Northern Luzon, maaabot pati ang Taiwan Strait, na isa ring mainit na hotspot. Sa ganitong posisyon, hindi maikakaila na tataas ang deterrence capability ng Pilipinas. Ang mensahe, hindi basta makakapasok ang sinumang gustong magpasimula ng gulo. Pero may kapalit. Mas lalong magiging target ang Pilipinas. Kapag sumiklab ang gulo sa pagitan ng Amerika at China, hindi imposibleng tayo ang unang tamaan. Dahil ang mga missile system na ito ay hindi lamang depensa, kundi asset ng US na gagamitin para kontrolin ang rehiyon. Balikan natin ang kasaysayan. Noong panahon ng Cold War, mahalagang base militar ang Pilipinas. May Clark Air Base at Subic Naval Base na parehong naging haligi ng operasyon ng Amerika laban sa Soviet Union.
Ngunit noong 1991, pinatalsik ng Senado ang US bases. Akala ng marami, tapos na ang yugto ng malalim na military presence ng Amerika sa bansa. Ngayon, bumabalik ang cycle. Hindi nga base ang tawag, pero sa ilalim ng Enhanced Defense Cooperation Agreement o EDCA, pinapayagan ng US na gumamit ng piling kampo at pasilidad. At sa mga pasilidad na ito, posible ngang ilagay ang mga missile system. Ano ang posisyon ng gobyerno ng Pilipinas? Ayon sa mga opisyal ng Department of National Defense, malinaw na layunin nito ay deterrence. Sa madaling salita, hindi para umatake, kundi para pigilan ang giyera. Kung nakikita ng kalaban na may kakayahan kang lumaban, mas malamang na hindi na sila magbubukas ng labanan. Pero may ibang sektor na tutol. May mga nagsasabing magiging masyadong nakadepende ang Pilipinas sa Amerika. Parang inuupahan natin ang sariling teritoryo para sa interes ng ibang bansa. Samantala, sa kabilang panig ng mundo, bantay sarado ng China ang bawat kilos. Alam nilang kapag natuloy ang missile deployment sa Pilipinas, masisira ang kanilang freedom of maneuver sa South China Sea. Kaya't posibleng lumakas ang pressure mula sa economic sanctions hanggang sa mas agresibong military patrol. Kung titingnan, parang chess game ang nangyayari. Ang bawat pyesa, bawat galaw, may kapalit na reaksyon. At ngayon, nasa board mismo ang Pilipinas. Ngayon, ang mas malalim na tanong, hahantong ba ito sa mas matatag na depensa ng bansa? O baka mas lalo lang tayong maipit sa pagitan ng dalawang superpower? Kung tutuusin, may dalawang posibilidad. Scenario 1, kung matutuloy ang deployment, tataas ang depensang panlabas ng Pilipinas. Magiging mas handa tayo sa anumang krisis at makikita ng China na hindi biro ang pumasok sa ating karagatan. Scenario 2, kapag sumiklab ang labanan, posibleng gawing target ang mga missile site sa Pilipinas. Ibig sabihin, mismong bayan natin ang unang tatamaan. Sa huli, ang diskusyon tungkol sa dagdag missile system ay hindi lamang tungkol sa armas. Ito ay tungkol sa ating direksyon bilang bansa. Pipiliin ba natin ang mas matibay na alyansa sa Amerika kapalit ng mas mataas na panganib? O mananatili tayong nag-iingat kahit mas mahina ang depensa? Isa lang ang malinaw. Habang lumalala ang tensyon sa South China Sea, lalong nagiging mahalaga ang bawat desisyon ng Pilipinas. Kung ikaw ang tatanungin, handa ka bang makita ang mga missile system ng Amerika sa mismong lupa natin? Proteksyon ba ito o panganib?
Ang sagot, nakasalalay sa kung paano natin gustong makita ang kinabukasan ng ating bansa. Hindi ito chismis. Hindi ito haka-haka. Ito ang mga usaping kailangang maunawaan ng bawat Pilipino. At dito sa channel na ito, sisikapin nating ilatag ang lahat ng detalye. Malinaw, diretso, at walang halong propaganda. Kung gusto mong manatiling updated sa mga tunay na nangyayari, mag-subscribe ka na. Malaki ang maitutulong mo sa pagpapalaganap ng kaalaman.
Start punching out to our lines, filling in. By 08, all personnel need to be in their holes, standing comes with them, and we all walk out together and get accountability. Once we get up there, we're going to do guide on. Much rather have every one of those scenarios. So it's perfect. Fire and your weapon system.
Propeller align. Joystick control check.